Isa ang naitalang patay habang dalawa ang sugatan matapos salpukin ng isang motorsiklo ang isang nakaparadang backhoe sa kahabaan ng Barangay del Rosario, Pilar, Sorsogon, mag-aalas onse kagabi. Kinilala ang nasawing backrider na si alias Steve, labing-sais anyos, residente ng Barangay Inang, Pilar, Sorsogon. Kinilala naman ang mga sugatan na sina alias Ray, trenta'y siyete anyos, rider, residente ng Barangay Salvacion, parehong bayan, at ang isa pang labing-sais anyos na backrider na si alias Icon ng parehong bayan. Itinuturong dahilan ng kanilang pagkakaaksidente ang madilim na daan kung saan nakaparada ang nasabing sasakyan.
Kung babasehan po natin, kasi po yung yung nakamotor is galing sa uh, from Daraga area going to Sorsogon City, which is yung ano naman po, yung backhoe is nakaparada din dun sa area na yun, nasa kabilang, nasa outer lane. Kaya siguro nung pag ano nung motor, galing sa pagpaakyat niya, medyo paakyat, then blind curve, yung pag ano niya na dun sa street na kalsada, medyo nabigla siguro siya na may nakaparada dun na backhoe. Di na siya nakapag, di niya na, na ano yung manibela, di na siya na nakapaghanda dun sa lugar na yon. Kaya dun sumalpok sila dun sa bucket ng backhoe.
Nabatid na galing sa Barangay Inang patungo sana sa Barangay Sugoy ang mga biktima para kumain ng lugaw. Pawang wala rin umano ang mga itong suot na helmet nang mangyari ang insidente.
Ay bali po, yung backhoe po is hindi naman po talaga totally nakapark dun sa blind curve. Nasa street naman po siya. Kaya lang po, yung area is medyo may malapit lang sa blind curve na kung saan yung motor, pag galing ka sa kurbada, pag ikot ng pagkurbada, mabigla ka talaga kasi merong kagad dun makikita kang uh, yung nakaparadang backhoe. Yun nga po, uh, base dun sa eh, investigation ng uh, Police Puchao na nag-first responded po doon, is naka yung backhoe is nakapark siya sa medyo gloomy area, yung medyo madilim na area. Although meron naman daw po na parang device or early warning device na wooden early warning device na may reflectorized man ata po na arrow, kaya lang po it's too late na na nabundol na po nila yung ano.
Wala po dun, sir, ang mga street lights around the area.
So far po, uh, parang wala, wala po, wala pa pong eh, ano doon, street lights. Ano pa, ongoing pa lang po ang construction doon ng ano, street lights.
Paalala ng otoridad, iwasan ang pagparada sa mga madilim na lugar o gumamit ng signage bilang babala sa mga daraang motorista. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.